Pag-uwi kami ngayon ng Bataan para meet up yung isang seller ng bike. At titingnan ko kung okay naman yung bike at para makapag-deal na sa kanya. Check upin ko rin yung parts kung okay naman, kung wala namang problema. So, dito kami ngayon sa may Jollibee Limay. Ayan, kita-kita yung Jollibee Limay. Para i-meet up yung nagbebenta ng bike. Sana magustuhan ko at magustuhan niya rin yung magiging deal namin. Hintay-hintay lang tayo. At pupunta daw dito yung seller ng bisikleta. Ayan, may nakikita na akong bisikleta. Baka ito na yun. Ayan, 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 tatawid sila. Opya, dahan-dahan, ingat-ingat lang sa pagtawid. Ayun. Boss, good morning. Ikaw yung kausap ko?
Ako po.
Ikaw?
Opo.
Ah, tatay mo?
Opo. Eh, anak.
Kumusta, sir? Okay lang, nagbablog ako eh.
Okay lang. <laughs> Lagi po pala kayo.
Okay lang? <laughs> Nagsisimula pa lang. So, ito. Ah, oh, eh.
Gusto na kasi nana ako magka-cellphone eh. Sabi ko, ikaw bahala.
Gusto lang po kasi magka-cellphone. Ah, ganun ba?
Oo. Opo.
Sige, sige, check ko lang. Ah, check mo na rin ito.
Oh, sige po.
Sinama ko na yung charger para
Mountain bike na rin. Eh, sinuwap na rin namin yun.
yung cellphone.
Hindi, itong bike na to.
Ah,
Kakasundahan lang. May mountain bike din siya dati.
uh, na lang yung pag-check ko.
Ah, <laughs> okey lang, okey lang.
Ah, sila. Sa, sa rin ito, di ba? Sa likod. Hindi na rin gumagana. Tapos yung shock niya, stuck up. Oh, papasinguin lang daw yan, sabi sa amin. Pinturahan kasi kinalawang, no? Oo.
Hindi, pintura lang talaga. Gawa na hindi siya gumagana.
Hindi na gumagana yung pares na shifting niya. Parang nang malakas, no? Opo. Kasi nilagyan ko po ng langis niya. Hindi, dito, sumasabay kasi yung preno dito dapat po.
Ako wala po ang ano yan. Nawala. Nalaglag yung tornilyo. Nawala.
Okey na.
Hindi, okay na to. Okay na to. Thank you, ah.
Ay, yung ano, yung thirty-five.
Ah, teka. Yung formality kasi kailangan magbigay ako. Kasi kilala ako sa taong bike. Bigyan kita ng thirty-five pesos.
<laughs>
Bale, binenta mo sa akin to ng thirty-five pesos, tapos sinamahan ko lang ng cellphone. Okay ba?
Salamat po.
Sige, ingat kayo ha. Salamat, salamat.
Salamat po.
Salamat, ingat kayo.
Ano po page niyo, kuya?
thirty-five.
thirty-five. May page na ano.
Ah. Ah.
Ngayon doon po sa account niyo.
Ha?
Yung sa account po ba ninyo sa Facebook? Ay po ba yun? Yung person?
Oo, oo, oo.
Sige po. Salamat, boss.
Thank you, thank you. Ingat kayo.
Boss, thank you.
Ay, teka kaya. Teka, palagay na lang daw niya. Para formality lang na nabili ko sa ito. Ayan. Yan, nilalagay ni Kuya. Ah.
Walang sticker, boss.
Meron, meron, meron.
May sticker siya.
First time.
Meron.
First time lang po kasi.
Opo.
Saan mo ilalagay ito? Wala ka ng bike.
Sa cellphone.
Ayan. Okay.
Opo.
Sige, thank you, ah. Ingat kayo, ah.
Salamat po.
Yeah, thank
Opo.
Ingat, ingat.
you.
Salamat. Salamat. Salamat po ulit.
Ingat, ingat, ingat. Sige, sige, sige. Okay na. Okay na.